Mga kadudong, check out na tayo. Ayan, huling sulyap sa ating Hotel Benito de Vigan. Ayan, itutour ko kayo. Ayan, maganda tong hotel na to. I like it, recommended. Malinis. Okay siya. Talagang lahat ng staff nila okay. Mababait. Ayan. Ayan. Huling tour sa Benito de Vigan. Ayan. Ayan. Pasensya na kayo, makalat. Hayaan mo na yung guest. Ay, yung guest. Yung staff ang maglinis dyan. Ayan. Huling sulyap. May one bath shower. Malinis. Okay siya. I really recommend it. Vigan, malapit sa lahat. Malapit sa McDonald's, malapit sa Jollibee, Chowking, McDoggy, Plaza, at sa Calle Crisologo. Ayan, huling sulyap, mga kadudong. Halika na at check out na tayo. Ayan. Meron din silang TV dyan na maliit. Okay, ngayon. Ayan. Okay. Goodbye, Benito de Vigan. Ngayon ay pupunta tayo ng norte. Hindi ko alam kung anong oras tayo makakabalik. Malayo daw yun. Buti na lang, salamat kay pinsan anak. At nagkaroon tayo ng kabady-bady rito sa De Vigan. Kung hindi natin sila nakontak, si Dodong nganga. Ngayon, pasyal-pasyal. Okay. Antabay lang po at pupunta tayo ng Norte. Okay. Tabay lang po. Ang likot nitong ano ko. Welcome to Ilocos Norte. Ayan.
Likot. Eh, norte na tayo. <laughs> Nauubo yung ano ko.
Dalawang gawin?
Ayan, oh. Yung ating model.
Punta ka na ng US.
Oh, makapunta ka sa US. Yan. Welcome to Ilocos Norte.
Masakit na yung kamay ko na eh.
<laughs> Oh, sandali. Isa pa. Welcome to Ilocos Norte. Ayan, nasa Ilocos na tayo. Ayan, taniman ng, ano ba yan? Ano yan? Tabako. Tabako. Ayos, yan ang sasakyan natin. Ayun. Paoay Church, Ilocos Norte.
Dito, mauna. Sabit lang.
<laughs> Bawal silang kunan. Ayan. Paoay Church, Ilocos Norte. The oldest church in the Philippines. Ang init. Paoay Church. Ayun, oh. Lumang simbahan eh, old. Ito yung kanilang mga souvenir. Ayan. Oh, init. Paoay Church.
Iwan mo ko?
<laughs> Ay, ay, ay. Pasok tayo sa loob. Mamaya doon tayo sa arko. Ay, ay, ay. Welcome to Paoay Church. Ang init. Whew.
Pasok tayo, pasok. Ay. Nagarudo. Laki. Ayun, Paoay Church. Muna tayo. Aray ko. Silence. Mga souvenir. San Agustin Parish, Paoay. Tayo mga donasyon. Si Padre Pio. Dito tayo ngayon sa Paoay, Ilocos Norte. Roman Catholic. Because of Laoag. San Agustin, Paoay, Ilocos Norte, Pilipinas. Saint Michael. Ano muna tayo? Magbigay pugay. Ano pa rin kumakatok? Ayan ang Old Paoay Church in Ilocos Norte. Ito malamig. Bakbak na yun. Okay, let's go. Akyat Paoay tayo ngayon.
Okay, Paoay. Ilocos Norte. Ayan. So, meron naman tayo. Magbigay pugay. So, para pa-welcome. Pwede ba? Pwede. Yan ang Paoay Church. Bawal doon. Kasi nag-ano tayo, nagbigay pugay sa ating Panginoon. Nandito lang tayo. No entry. Beyond this point. This is Paoay Church. Bawal na daw ang nakasombrero. Sorry po. Ayan ang Paoay Church. Ilocos Norte. Paoay Church. Wala na talaga yung ulo ni Dudong.
Let's go. Labas na tayo. Labas na tayo. At least eh, nakapagdasal na kahit papano. Salamat. Ano tayo ng kandila. Welcome to Paoay Church. Father Burgos. Drop. Okay. Paoay. Church.
Ay, sige pa yan.
Oo, this one na nga, this one na nga. Oo, oo.
Layo masyado.
Oo, ay, that's enough.
Sige, diyan na, pamalo, diyan na, pamalo. Diyan na, diyan na, oh, diyan na, diyan na, diyan na.
Oo, ipasok mo na.
Paoay. Hindi makita yun. Ice cream.
Ice cream from Paoay.
From Paoay, Ilocos Norte.
Na ano yung mata ko? Sini.
Bale, 190 lahat, ma'am. Kasama yung kinuha niyo.
Ay, ang pinabayadan namin?
Ah, ampay, ma'am.
Sino pa babayad? Si Uncle? Bayad! Bayad!
So, meron na sila?
No, nakakuha na po sila kanina.
Oo, meron Bayadan ta amin eh. May awang bariya ako. Ay, ay.
90 lang kurang.
Kuda, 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 kuda.
Ito, ito, ito.
Ay na, basta inilibre mo kami sa lunch.
Oh, saan tayo kakain?
Sa Eat All You Can.
<laughs>
Patay tayo dyan.
Thank you, ma'am.
Thank you, thank you. Let's go, let's go.